Ayan, susubukan muna ni Boss Peter kung gagana. Ayan oh, may tubig na oh. Ayan, tikman daw natin tong luto ng Espanyol mga kanoypi. What's up mga kanoypi? Good morning na naman. Nagbabalik si Kanoypi for another video. Araw ng Lunes, magtatrabaho na naman tayo doon sa bahay ni Kuya Elpidio Estimada Ganaden. Bali, third day na pagtatrabaho namin doon mga kanoypi. At syempre, may kwan tayo dito, may elbow tayo dito na one half. Ay, uno pala mga kanoypi. Kasi yung pupunta doon sa ano, sa may main line ng tubig, yung source niya sa may gripo. At naglaga rin ako ng ano, ng itlog. Itlog ng aking mga manok para may merienda kami ni Boss Peter mamaya doon mga kanoypi. Bali, sabi niya, kakatawag lang sa akin ni Boss Peter, magkikita na kami doon sa ano, sa may P S U Village mga kanoypi. Doon na kami magkikita. So tara na. At mag-aalas nuwebe na ng umaga mga kanoypi. Naglinis pa kasi ako ng aking mga ano, doon sa kulungan ng aking mga manok. Kaya medyo nahuli tayo ngayon. Ayan. Siyempre dala natin yung tripod natin tapos yung ilaw niya. Medyo medyo madilim kasi doon mga kanoypi. Alright. At siguro may lalatag na namin ngayon yung ano, yung mga linya niya. Yung abang ng ibang kwarto. Andyan si Mia mga kanoypi. Ayan. Bale, ipapalit ko nga pala itong ano, nabili ko nung Sabado. Iba yung binigay sa akin mga kanoypi. Bali, Integra two thousand sana. three thousand naman yung binigay. Nabuksan na yan. Dahil wala akong ipapakain nung Sabado mga kanoypi. Alright. Tara, tara, tara. Ayan mga kanoypi, buti na lang naipalit ko yung ano, yung feeds. Buti na lang may duplicate sila dyan sa ano, sa opisina nila. Nawala ko kasi yung ano, yung resibo mga kanoypi. Ayan mga kanoypi, nandiyan na si Boss Peter. Sarapan natin. Dala niya yung kanyang motor.
Ayan mga kanoypi, nandito na kami. Wala si Kuya na pinuntahan.
When I'm blue, I think of you and your eyes, how they look at mine, so kind and like that. You slow down time and everything's just fine. I was ocean swimming with just wishful thinking of my life, the vision drifting by, until I found a lighthouse in your heart, shining like a beacon of bright.
Ayan mga kanoypi. Bali, tapos na namin na i-set up ni Boss Peter yung ano, mga water meter. Ayan. Simula dyan sa, ano, sa baba. Yung drainage niya. Pumunta dyan. Ito na yung pinaka-drainage niya eh. Tapos dumugtong dito sa mga ano, pipe nine papunta dito sa mga water meter. Mas malakas na yung ano, no boss, yung pressure niyan.
Oo, boss. Matitesting natin mamaya, boss.
Oo.
Kung mapapandar natin mamaya.
Ayan, nailatag naman na yung mga P V C pipe mga kanoypi, P P R pipe. Kulang pa kami ng ano, mga P V C pipe eh. Bali, bibili pa kami doon sa ano, sa Megaben. Ayan. Bali, itong lima na to, puro taas yan eh. Puro sa taas. Dito sa apat na to, dito sa baba naman. Ano?
Testingin lang natin. Para malagyan na natin tong tangke, boss.
Ayan, susubukan mo na ni Boss Peter kung gagana.
Ito, ito ito natin. El próximo, la próxima vez traemos.
Ayan oh, may tubig na oh. Oh. Ayan mga kanoypi, nagkakarga tong tangke na to, yung bago.
Ito, unti lang.
Dito, boss.
Unti lang, doon.
Nagkakarga rin.
Oo, unti lang. Unti lang.
Ay, pangbahay naman to, boss.
Mas malakas yung makina nun, no? Bago.
Ang bago kasi, boss.
<laughs> Ayan, tikman daw natin tong luto ng Espanyol mga kanoypi.
Oh, thank you.
Ayan o, spaghetti. Ano boss?
Kain mga kanoypi. Luto ng ano,
Tikman mo nga. Luto ng Espanyol.
Espanyol ni sir. Ngayon lang tayo titikim ng ganito. Luto ng Espanyol mga kanoypi. Kaya busin na natin to. <laughs> Okay.
Tikman mo boss. Tikman mo.
Tikman natin. Yung ano lang boss. Yung mahaba.
Ano?
Good. Sarap.
Ayos naman.
Ayos boss.
<laughs>
<laughs>
Ayan, tikman din natin to mga kanoypi. Ayan mga kanoypi, tikman natin to. Spaghetti nila. Ayan o. Mm-hmm. Masarap. Parang kumain na tayo dun sa Spain mga kanoypi.
Oo nga boss.
<laughs> No, boss. Parang kumain na tayo sa Spain.
Oo nga boss. Wala sa ano to.
Wala dito sa Pinas yan eh.
Oo. Iba yung lasa ng McDo, Jollibee, tsaka ano.
Matamis na.
<laughs> Diba?
Ito sakto lang mga kanoypi.
Ito lang.
Ayan mga kanoypi, susukatin ni Boss Peter yung ano, mga hose. P V C pipe pala. Yung P V C pipe na kulang.
Isa lang pala dito boss.
May isa.
Oo.
Isa.
Isa. Bali ang akyat dito boss, ano, tatlo yung andyan boss eh. Tatlo. Isa, dalawa, tatlo. Tatlo.
Apat ka muna ah, yung mga sobra-sobra. No?
Oo boss. Dito. Oh, sige. Tatlo. Tapos dito boss, apat yung papunta dyan sa kwan natin. Apat. Lima.
Yung, yung maliliit niya nga eh. Lima.
Lima boss.
Lima.
Lima papunta dyan. Lima. Lima na boss dyan. Okay. Papunta doon boss. Anim na dito, sabihin na natin boss. Mas maganda yung sobra dito.
Oh, anim. Uy.
Dito banda, anim na.
Oh.
Anim. Plus dun sa baba doon boss. Anim.
Pito.
Pito.
Tapos dito, boss.
Dito natin i ano boss, dito. Kasi dito mag-aasentada yung boss eh.
Oh, sige.
Para doon na nila i ano boss. Yung tatlong tubo dito na natin lalagay.
Pito na yan, no? Walo.
Walo na. Walo na boss nito. Walo.
Oh.
Walo. Walo.
Bali, thirteen pieces lahat yung ano, yung bibilin pa namin na P V C. P P R pipe mga kanoypi. Ayan.
Oh, boss, para may connect na natin dito yung abang niya boss.
Oo.
Para matapos na boss.
Para matapos na dito sa area na to, susunod doon sa kabila naman. Ah, mahirap doon mga kanoypi dahil ano, ah, dalawang kwarto dyan sa taas eh. Ano boss?
Oo boss, titignan natin kung may linya ba talaga yung yung sa taas na yan at saka dun sa baba na sinasabi nila na kuan.
Apat na ano?
Apat sana na water meter pero dalawa lang nilagay boss. Titignan natin boss para kuan. Kasi mahirap kasing itres kung wala pang tubig na pumunta dyan sa apat na oh.
Oo. Kwarto. Ayan mga kanoypi, punta tayo doon sa Mega Ben at bibili tayo ng ano, P P R pipe. Saan boss? Dito na tayo sa Mega Ben. Tudo.
Kurang. Kurang.
Ah, boss. Eh, mga kay no, kay no, ka mga Marites.
Kanoypi. <laughs> Oh.
Kabil ko lang i ito, dua. I-helmet ko. Uh, na shout out ba garod?
Ay.
Shout out garod ni, oy, shout out.
Ah, shout out.
Wala ko hindi. Nakikihingi sana ako.
Bay na. Shout out.
Oh, thank you.
Number ten.
Ah?
Idol, ay iklog.
Ay, <laughs>
Ay, win niya eh.
iklog na, Peter. Iklog, danalambong may iklog. <laughs>
Ay, iklog yung manok mo, idol.
Sila meron ka na.
It, itiratan, boss.
Tira na, tira ni boss eh.
Sa idol, nagaduti manok na ngayon.
Itlog lang na ilambong me. <laughs>
Nalambungan.
Una, boss. Kanan lang na yun.
Hmm, thank you, boss.
Ano ko ni Julius.
Julius ka na, yung Julius. Panmanuban sa ni.
Inam lang ata, oh.
Oh, ito.
Ay, mga kanoypi, nakabili na kami ng ano, ng P P R pipe. three four tayo, boss.
Oo. Three four boss.
Ah. Saan utang nagatras ngayon, boss? Ayan, mga kanoypi, nandito na kami. Inom muna tayo.
Yun, yun lang. Yun lang.
Ayan, itigil mo na. Huwag ka nang umulan para dire-diretso na yung trabaho namin.
Oo nga boss.
Makisama ka ah. Para matapos namin ngayon. <laughs> Para bukas check up na lang, no, boss?
Kahit para para may yabang namin yung sa taas na natapos na.
Oo. Kailangan pa namin kasing ano, mga kanoypi, abang yung ano, mga P P R pipe dun sa taas. Bale, yung P V C pipe na ano, ilalagay namin sa taas, mga kanoypi. Dito na namin sa baba bubuin. Dahil kung sa taas namin bubuin, ah, uh, umuulan, <laughs> mga kanoypi. Baka hindi dumikit yung ano, ito, fusion natin sa ano, sa P P R pipe. Baka magkalik pa. Kaya dito na lang sa baba. I-actual na namin dito, mga kanoypi. Ayan, mga kanoypi, bali one, two. Nandito na. Ayan, nakabang na yung ano, lagay ng faucet. Ayan, dalawang kwarto kasi to dito sa area na yan eh. Dito sa baba, dalawang kwarto. Kaya ayan, nakaabang na. So, Boss Peter, saan na tayo?
Sa ano natin, sa taas na boss.
Taas. Tara, tara. Ayan, mga kanoypi. Yakyat na namin yung ano, yung P P R pipe. Diyan si Boss Peter, oh. Oh, na yun, nakasabit.
Ano ba boss?
Sige, di may sapay. Duwa pa eh.
Nag-isang mo?
Sabay-sabay tan.
Yan, sabay-sabay na namin. Bali tatlo kasi yung ano, tatlong linya kasi yung pupunta dito sa taas eh. Para minsanan na. Or pag ganon.
Ah, boss, akyat muna natin. Kung
<laughs> Saglit, boss.
Barko eh.
<laughs> Ayan mga kanoypi. Haba. Dito kasi yung isang kwarto eh. Dito, boss.
Dito boss, oh. Dito dito lang. Eh, kan.
Ah, sa likod.
Oh, para sila, para sila ng ano. Ganun. Hmm. Hmm. Oh. Pag ganun, ganun na lang, boss, no? Ano lang, boss. Ito, maganda talaga.
Oh, ganyan lang.
Oh.
Tignan nyo naman si Boss Peter, mga kanoypi, nandito sa taas. Naliligo daw eh. <laughs>
Para sa shower to, boss. Tapos C R to, boss. Tapos flood drain ng C R natin, boss. Tapos ito naman yung lavatory, boss.
Oy, talaga kabisado ni Boss Peter, mga kanoypi. Ayan, mga kanoypi, nai-layout na namin, nailagay na namin yung mga P P R pipe na may, anong tawag yan sa full valve?
Full valve, boss. Git valve, boss.
Ay, gate valve.
Valve to. Git valve.
Gate, may gate valve na mga kanoypi. Yan, may gate valve na naman. Tapos dito may gate valve na naman mga kanoypi. Ayan. Bali, tatlong kwarto to eh. Ayan.
Tatlo, boss.
So yan mga kanoypi, nailagay na namin. So lalagyan na lang siguro namin ng alambre yan para ano. Ano boss? Alambre, walang alambre pero.
Sakto to boss yung ginawa kakuan para hindi magkatabi-tabi yung mga wire boss.
Oo.
Dito para sa kuryente dito boss eh. Tapos yung ano natin baka siguro hanggang dito lang yung ano natin boss. Hanggang dito yung mga water line natin pag sakaling may yabang na itong mga pan, pag-asintada boss.
Oo.
Pero ito muna daw ipapauna ni boss eh.
Oo.
Yung oh, boss.
Bubong niya, bubong. Ayan mga kanoypi. Ito. Ano boss, titirahin natin to?
Try muna natin sa baba boss. Tapos natin tirahin boss.
Ah, sa bagay, sa baba muna. Or bukas na lang yan dito, no?
Oo boss, bukas na lang kasi masyadong pan.
Maambon, walang ano.
Baka bukas, umaraw na sana boss.
Oh.
Para matapos na yung kuan.
<laughs> Para matapos na yung project, no?
Yung
Kontrata. Ayan mga kanoypi, baba tayo at anuin natin yung wire papunta dun sa ano, motor.